Minsan, masakit isipin na mahal mo siya, pero hindi ibig sabihin na siya rin ang para sa'yo. Ang tanong, kailan mo ba dapat pakawalan ang taong mahal mo? Kapag ba wala na siyang oras sa'yo? Kapag ba puro sakit na lang ang nararamdaman mo? O kapag napansin mong ikaw na lang ang lumalaban para sa relasyon? Kung ako ang tatanungin, may malinaw na sagot diyan. At dito natin tatalakayin. Ang problema ng maraming tao sa relasyon ay hindi nila alam kung kailan sila dapat bibitaw. Dahil mahal nila, kumakapit sila kahit maliwanag na maliwanag na sila na lang ang naghahabol. Isipin mo to, may mga taong willing tiisin lahat ng sakit, lahat ng pagkukulang basta lang hindi mawala yung taong mahal nila. Pero ang tanong, kung ikaw na lang ba ang kumakapit, may saysay pa ba yung relasyon? Ang masakit pa, madalas hindi natin alam kung sobra na. Hindi natin namamalayan na ubos na tayo, oras, emosyon, tiwala at minsan pati dignidad. Kung hindi mo alam kung kailan ka bibitaw, ito ang mangyayari. Mapapagod ka. Hindi lang emotionally, kundi pati physically. Lagi kang stressed, hindi ka makatulog ng maayos, parang lahat ng bagay, mabigat. Mawawala ang sarili mo. Dahil puro siya ang iniisip mo, nakakalimutan mo na yung pangarap mo, yung goals mo, at yung sarili mong kaligayahan. Matututunan mong tanggapin ang mali bilang normal. Kapag lagi mong iniisip na okay lang, mahal ko naman siya, unti-unti mong tatanggapin yung toxic na bagay na hindi dapat tinotolerate. Magiging cycle ang sakit. Yung paulit-ulit na away, paulit-ulit na luha, paulit-ulit na pangako na hindi natutupad, hanggang masanay ka na lang sa ganong setup kahit hindi na tama. And ito ang pinakamatindi. Kapag huli ka nang nagdesisyon, baka ma-realize mo na wala ka nang natirang lakas para ayusin ang sarili mo. Baka wala ka nang makitang halaga sa sarili mo kasi binuhos mo na lahat sa kanya kahit hindi ka na binabalikan ng effort. Ngayon, paano mo malalaman kung oras na para pakawalan ang taong mahal mo? Ito ang unang malaking palatandaan. At kapag hindi ka na nagiging masaya, kundi nagiging miserable ka na. Kasi oo, normal sa relasyon ang away, ang tampuhan, ang hindi pagkakaintindihan. Pero kung mas madalas kang umiiyak kaysa tumatawa, mas madalas kang nalulungkot kaysa sumasaya, ibig sabihin hindi ka na minamahal, pinapahirapan ka na. Ang tunay na pagmamahal ay dapat nagpapagaan, hindi nagpapabigat. Dapat, kahit mahirap ang buhay, mas nagiging matibay kayo dahil magkasama kayo. Pero kung mas nararamdaman mong mag-isa ka kahit nasa relasyon ka, oras na para magtanong, worth it pa ba? Stoic mindset. Sabi ng mga Stoic, hindi mo hawak ang ibang tao, hindi mo kontrolado kung paano sila magmahal, magbigay o magbike. Pero hawak mo ang sarili mo. Kung nakikita mong ang relasyon ay unti-unting kumakain sa kalayaan mo, sa katahimikan mo, sa dignidad mo, huwag kang matakot na pumili ng kapayapaan kaysa relasyon. Sabi nila, kapag mahal mo ang isang tao, dapat hindi lang puso ang nagmamahal, Dapat pati buhay mo ay umaangat. Pero paano kung baliktad? Paano kung dahil sa relasyon unti-unti kang bumabagsak? Kung ako ang tatanungin, oras mo nang pakawalan ang taong mahal mo kapag hindi na kayo parehong lumalago. Bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. Maraming tao ang nakakalimot sa isang napaka-importanteng bagay sa relasyon. Dapat parehong lumalago. Kasi ang love, hindi lang dapat puro emosyon. Dapat ito ay partnership, isang samahan, kung saan parehong nagiging mas mabuting tao. Pero minsan, dahil sa sobrang pagmamahal, napapabayaan natin ang sarili nating pangarap. Yung tipong dati may goals ka sa buhay, pero dahil sa kanya, natigil ka na. Yung mga plano mo, bigla mong iniwan kasi gusto mong sumabay sa direksyon niya. O kaya naman, imbes na suportahan ka, siya pa yung humihila pababa sa'yo. At ito yung masakit. Minsan hindi natin nakikita agad. Akala natin okay lang kasi kasama naman natin siya. Pero pag tumingin ka sa mas malalim na level, mapapansin mong hindi ka na lumalago, stuck ka na. Kapag hindi na kayo parehong lumalago sa relasyon, ito ang mga epekto. 1. Nawawala ang respeto. Kapag nakikita ng partner mo na wala ka ng goals, na hindi ka na nag effort sa sarili mo, unti-unti ring nawawala ang admiration niya. Kasi attraction doesn't just come from love, it also comes from respect. 2. Nagiging cycle ng insecurity. Dahil hindi ka na lumalago, mas nagiging dependent ka sa kanya. Siya ang nagiging sentro ng mundo mo. At kapag naramdaman niya yon, imbes na mas mahalin ka, baka lalo siyang lumayo. 3. Pumapasok ang comparison. Kapag nakikita mong siya umaangat at ikaw naiwan, mapupuno ka ng selos, inggit o galit, at doon nagsisimula yung mga maliliit na away na lumalaki. 4. Nagiging hadlang kayo sa isa't isa. Imbes na maging wings kayo ng isa't isa, nagiging anchor kayo. At tandaan, mahirap lumipad kung may mabigat na nakatali sa'yo. Imagine this, para kang puno na dapat namumunga. Pero dahil lagi mong inuuna siya at hindi ang sarili mong growth, unti-unti kang natutuyo. Yan kapag hindi na kayo parehong lumalago, dapat mong isaalang-alang ang pagpaparelease. Hindi ibig sabihin na hindi mo siya mahal. Pero ang tanong, mahal ka ba niya ng sapat para suportahan ang growth mo? At mahal mo ba ang sarili mo ng sapat para ipaglaban ang pangarap mo? Tatlong bagay na dapat mong tingnan. 1. Support. Sinusuportahan ka ba niya sa goals mo? Kahit simple lang, like career mo, studies, o kahit passion projects. Kung lagi ka na lang niyang pinipigilan, baka hindi siya partner kundi limiter. 2. Pagtutulungan. May teamwork ba sa inyo? O ikaw lang ang laging nagbibigay at siya lang ang laging kumukuha? Kasi kung one-sided, siguradong mapapagod ka. 3. Pagpapalakas. Yung relasyon dapat nagpapalakas, hindi nagpapahina. Kapag mas marami kang naririnig na "wag na yan" kaysa "kaya mo yan," ibig sabihin, hindi ka niya tinutulungan lumago. Stoic mindset, sabi ni Epictetus, kung ano ang hindi nakakatulong sa kaluluwa mo, pakawalan mo. At kung yung relasyon mismo ang humahadlang sa pagkatao mo, hindi mo kailangang manatili. Kasi ang tunay na pagmamahal, hindi ka dapat ikulong, dapat Palayain ka para maging pinakamagandang bersyon ng sarili mo. Pwede ka pang lumaban sa relasyon kahit minsan napapagod ka. Pwede ka pang kumapit kahit hindi na kayo parehong lumalago. Pero kung nawala na ang tiwala at respeto, yan na ang huling senyales. Kasi kahit gaano pa kalalim ang pagmamahal, kapag wala ng tiwala at respeto, para ka na lang nakikipaghabulan sa anino. Kung ako ang tatanungin, dito ka dapat matutong bumitaw. Ang tiwala at respeto ang dalawang haligi ng isang relasyon. Pwedeng hindi laging masaya, pwedeng may tampuhan at away. Pero hanggat may tiwala at respeto, laging may dahilan para lumaban. Pero isipin mo, paano kung paulit-ulit ka nang niloloko? Paano kung lahat ng salita niya hindi na kapani-paniwala? Paano kung unti-unti ka na niyang tinatrato na parang hindi ka mahalaga? Yan ang problema. Maraming tao, kahit na wala na ang tiwala at respeto, kumakapit pa rin dahil sa tatlong salita, "Mahal ko siya." Pero totoo ba na pagmamahal pa rin iyon? O baka attachment na lang? Kapag pinilit mong manatili sa relasyon na walang tiwala at respeto, ito ang mga mangyayari. 1. Magiging insecure ka. Lahat ng galaw niya paghihinalaan mo. Magiging anxious ka, lagi kang mag-overthink. Imbes na mahalin ka, mapapagod siya sa selos at duda mo. 2. Mawawala ang dignity mo. Kapag pinatawad mo ng paulit-ulit kahit hindi na nagbabago, unti-unti mong ibinababa ang halaga mo. Kasi pinapakita mong kahit mali, tatanggapin mo pa rin. 3. Masasanay ka sa maling sistema. Kapag tinanggap mo ang kawalan ng respeto, magiging normal na sa'yo ang pangbababae, pagsisinungaling, at kawalan ng effort. 4. Ikaw mismo ang sisira sa sarili mo. Every time na papayag kang ituring ka ng mali, para kang unti-unting nawawala. Hindi mo na kilala yung sarili mo kasi lahat ibinuhos mo kahit wala nang bumabalik. At ito ang pinakamasakit, kapag wala ng respeto, kahit anong pagmamahal mo, hindi na magiging sapat. Kasi love without respect is slavery. And kapag nawala na ang tiwala at respeto, kailangan mong piliin ang sarili mo. Hindi ka dapat manatili sa relasyon na binabalewala ang halaga mo. Ang tunay na pagmamahal, binibigyan ka ng dignity. Hindi ka ginagawa kang option. Hindi ka pinaparamdam na kulang ka. Tatlong hakbang na dapat mong isipin. 1. Kilalanin ang reality. Huwag mong takpan ng baka magbago pa siya, kasi kung paulit-ulit nang nangyayari, reality na yan, hindi accident. 2. Tignan ang actions, hindi lang words. Kahit ilang beses pa siyang magsabi ng sorry o mahal kita, kung hindi naman nagbabago ang kilos, wala ring kwenta. Respect is shown, not spoken. 3. Balikan ang halaga mo. Tiwala ka sa sarili mo na karapat-dapat ka sa taong marunong rumespeto. Hindi selfish na piliin ang sarili, dignity mo yon. Stoic mindset. Sabi ni Marcus Aurelius, kung wala na ang virtue, wala na ring halaga ang relasyon. At ang virtue sa relasyon ay respeto at katapatan. Kaya kung wala na ito, kahit anong pilit, hindi na ito pagmamahal. Isa na lang itong illusion. Kung ngayon nararamdaman mong unti-unti ka nang nawawala dahil sa relasyon na puno ng kawalan ng respeto, eto ang tandaan mo. Hindi sukatan ng pagmamahal ang haba ng panahong pinagsamahan. Ang sukatan ng pagmamahal ay kung paano ka tinatrato sa bawat araw. Piliin mo ang dignidad kaysa sakit. At piliin mo ang sarili kaysa sa ilusyon. Kasi ang taong tunay na nagmamahal, Hinding-hindi aalisin ang tiwala at respeto sa'yo. Kung nakarelate ka, i-comment mo ang salitang "respect" sa baba para malaman kong handa ka ng pumili ng sarili mong kapayapaan. At kung gusto mong mas marami pang content tungkol sa relasyon, self-worth at stoicism, make sure na nakasubscribe ka para hindi ka mahuli sa mga susunod na videos.